Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, share lang namin, no, ang 3 times harvest na sa aming talong na Calixto F1 na sa ngayon ay 51 days na. Okay. So 51 days bro, tatlong beses na namin napipitasan. So ang variety po ng ating talong mga kapwa ko ka-farmers, ito po ano, ang Calixto F1 na palagi kong ibinahagi sa mga kasamahan kong farmer sa social media na maraming mamunga, tapos maganda ang quality sa bunga, tapos pagdating sa market, kaya din niyang 4 hanggang 5 araw bago siya malambot. Okay, so ito tingnan nyo ang talbos, no, maraming bunga mga at bulaklak mga kapwa ko ka-farmers. Dahil siguro sa sobrang kapal hindi natin makikita ang mga bunga. So sa kalahating linya lang, no, kasi yung isang row na to simula doon hanggang sa isang dulo ang kanyang taas. Then pangalawa na ka-farmers. Oh, pangalawa ng sako sa kalahating linya lang na kanyang napipitasan. So siguro asahan natin parang marami tayong mapipitas, no, sa pangatlo natin. Okay, so ulitin ko from Luzon, Visayas at Mindanao. Share ko lang sa inyo, no, ang variety ng talong na ating pinipitasan. Ito po ang Calixto F1 ng Swiss. So sobrang ganda, sobrang makapal na po ang damo. So i-applyan na natin ulit, no, ng pang-control. So sobrang init sa aming lugar mga ka-farmers, kaya nga ang aming talong medyo kulang sa tubig, no. So 3 times a week namin to dinidiligan. Oh, kung tingnan nyo, sobrang tuyo, oh. Buti pag umaga tingnan natin, malalamig ang panahon, kaya nga medyo sariwang sariwa ang mga dahon. Sobrang presko, pati yung kamatis natin sa likod. May mga bunga na, nakaka-recover na. Pero hindi masyadong maraming bunga ang ating kamatis dahil stress din sila sa hangin. <clears throat> Tapos yung talong natin mga kapwa ko ka-farmers, mabagal lumaki ang bunga dahil po sinabi ko sa inyo na stress po. So ganyan ang pagpipitas ng talong. Kailangan silipin sa ilalim kasi sobrang kapal po, no. Back to back ang pagsilip mga ka-farmers.
Dahil sa sobrang kapal po ng dahon. Okay, ito, tingnan nyo si ka-farmers. Oh, ganyan ang pagpipitas. Yan. Nakakatuwa mga kapwa ko ka-farmers, no? Kung isa kang farmer tapos nagtatanim ka ng mga gulay, then nag-harvest ka na, yan, nakakatuwa. Di natin alam kung ano ang hinahanap, no, ng ating kasamahang farmers. Dahil sa sobrang kapal po ng dahon. Sabay din namin pinipitasan ang ampalaya at saka talong mga ka-farmers. So mag-update lang ako mamaya, no, sa ating harvest kung gaano karami. So mag-update lang ako sa presyo. So nung nakaraang harvest natin, yung talong natin ay 90 ang kilo. Tapos yung ampalaya mura na lang 40. Ngayon parang nagbaba siguro, hindi ko alam kung paano. So share ko lang sa inyo, no, sa susunod kong vlog. So yun po ang variety ng talong na Calixto na maraming mamunga. So kung tingnan natin sa ilalim, yung mga nangingitim, bunga na din mga ka-farmers. Oh. So, tingnan mo si ka-farmers, oh. Ayan. Hindi tayo nagpo-pruning ha, kasi yung mga sanga na galing sa ilalim, papasilip ko lang sa inyo, yung ganyan, oh. Makakatulong din sa atin na magbigay ng maraming bunga. So yung mga bunga na nakikita nyo, sa sanga lang po ito, yung tatlo sanga. So hindi ko po tinatanggal. Ang ginagawa ko lang mga kapwa ko ka-farmers, yung sapat na nutrients o pagkain ng ating mga halamang talong ay inigay ko sa kanila. Kaya nga nagdidilig ako ng fertilizer na 4 hanggang 5 klaseng fertilizer, tapos 2 foliar, no? Para nga matulungan yung mga bulaklak na magiging bunga, at yung mga maraming bunga ay mapalaki natin. Tapos yung maraming sanga ay mapatubo natin sa tulong po ng mga ginagamit nating mga fertilizer at saka foliar. So yun po ang ating talong na Calixto F1. So yung isa nating kasamahang farmer, papasilip ko na sa likuran. Dahil sobrang kapal ang ating talong, parang wala tayo taong makikita. Ka-farmer, good morning. Oh. Sa ganyan mga ka-farmers.
Nagpipitas din siya ng talong. <laughs>
Malaking bunga.
Oh, malaking bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no. Maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasaka. Thank you po.